Good evening, mga guys. Ito po, nagluluto po dito ng mga maning ganito. Ayan po, ang sarap. Ayan po ang niluluto nila. Tapos po, ito yung kabuuan ng aming room. Ito po yung room namin. Nandyan po yan. Ito, may mga tanim din dyan. Ito yung tanim ko. Ayan, oh. Ayan. Ito naman si Pam. Nagluluto po ng mani. Ayan, oh. Papakita ko yung mga mani.
Si Lola nasa pinto.
Ayan.
Wait!
Tapos ito. Ayan po mga chicharong bulaklak. Niluluto. Tapos po ayan, oh, nagluluto ng mani uli. Tsaka yung po skin. Ayan, ito po ang niluluto. Ayan. And hello, good evening. Ang sarap naman ng mani.